Umpisa na po tayo maya-maya lang. Hintayin natin si Lola Vic.
Sige po. Tawagin na natin.
Alvin! Ano to?
Carlos Miguel, akala ko, akala ko alam mo.
Carlos?
Di ba sabi ko nga? Bakit niyo tinuloy?
Carlos Miguel, si Lola Vic ang nagsabi kay Alvin na ipagdasal natin si Carlitos.
Pero hindi nga tayo sigurado na patay na siya.
Hindi naman to memorial eh. Padasal to. It doesn't mean na patay na si Carlitos.
This is crazy.
Pad, pad, sabi, hindi ko alam.
Pare, ano yan?
Hindi ko alam. Boss, boss. Ano? Boss. Boss, hindi. Ano yan? Ano to?
Pare, corona ng patay.
Ano yan? Para saan yan?
Alvin!
Baka naman nagkakamali kayo, eh, baka hindi dito yan.
Pinadeliver lang sa amin, boss. Dito daw namin dalhin. Sige po, boss. Mauna na kami.
Oh, ano raw?
Baka nagkamali lang, Carlos Miguel. Baka sa susunod na misa.
Pare, alam mo naman magkaaway kami ni Cecilia ngayon. What's she gonna think? The hell are we gonna do?
Mabuti pa siguro, tanungin mo na lang si Father. Ma- malaman natin kung baka susunod na misa na Carlos Miguel. Baka susunod na misa na Carlos Miguel.
Ano to? Ano to? Ano to?
Cecilia, Cecilia, Cecilia! Cecilia, I'm sorry. Wala akong kinalaman dito.
Bakit may ganyan dito? Hindi patay ang anak ko!
Cecilia, Cecilia, please calm down.
Hindi siya patay!
Cecilia, wait.
Buhay si Carlitos! Bakit mo siya pinapatay?
Cecilia, please, let me explain.
Bakit mo pinapatay ang anak natin, Carlos Miguel?
Cecilia, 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 wala akong kinalaman dito. Wala akong kinalaman dito. Cecilia, wala akong kinalaman dito.
Wala! Wala! Pinapatay mo ang anak natin!
Cecilia, I didn't know.
Buhay si Carlitos! Paano hindi mo alam? Eh, nandito ka!
Cecilia, just let me explain. Please, please, I'm sorry, Cecilia.
Patay! Hindi siya patay!
Cecilia, wala akong kinalaman dito.
Hindi siya patay!